Good morning, good afternoon, good evening. This is Alan Burgos from the hashtag WokwithLan channel. Welcome and welcome back to our channel. Guys, if you are not yet subscribed to our channel, please do it so now so that you can be a part of this growing family. Officially, we are now, let me check, we are officially 10,062 subscribers, no? Konti na lang guys, magto 20,000 subscribers na tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo. Okay, sandali lang po ha. Medyo may i-set up lang po tayo dito sa ating live. Okay, kung nanonood na po kayo ay ano lang po, ano, Happy New Year nga po pala sa mga ano na natin, no? Ayan. Okay, good morning. Good morning po sa inyong lahat. Ay, mabuhay ka. Okay, thank you so much, Liz Todge Channel. Thank you, thank you so much, guys. And we are talking about silipin ang nangungunang party list at kanilang mga nominees, alamin ang detalye. Okay, yan na. Kasi po, yan. Ito po ah, i-share ko lang po sa inyo. Wait lang po ah. Ang ating, share ko lang. Screen natin. Window. Ito po, ayan. <clears throat> Ito po yung mga party list. Party list natin, no, na nangunguna. Okay? Pero ito, ang gagawin natin today, naka-live tayo. Titignan po natin ang mga party list nominees nito. At least nominee, no? At least one. Para ano natin, no? Yan, ACT-CIS. Okay? So, yun pong alamin natin, ha? Okay. Oh, yun po yung aalamin natin kung sino po ba mga nominado nito. So, wait lang po ha. Ano lang po natin ito. So, tags po natin. Wait lang. Iyan lang po natin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Okay, medyo mahaba-haba po to. Kasi titignan po yung mga nominees, no? Gusto kong makita yung mga nominees na mga ano na to. Eh, gusto ko live para makita nyo din po, no? So, kasi ayoko naman pong gawin tong offline.
Ayan. Okay, save na po natin. <clears throat> Yan, wala na nanonood. Pero anyhow, naka-record naman to. And thank you so much sa tatlong nanonood. Keep on sharing, my dear friends. Okay, sige. Sandali pa ha. Si-share ko po ang isang share screen tayo. Ito. Yun. Ito, i-share po natin. Ayan, share ko lang po ha, kasi ang gusto kong mangyari ay based dun sa ano natin, umpisahan natin sa APEC, no? Ayan. Kasi po ang APEC, kung paniniwalaan natin to survey na to, makakakuha ng isang nominee. Okay? So tignan po natin ha. Para ano po natin yan, APEC Party List, okay, nominees. Yan, tingnan natin. Okay, search muna. Ayan. Nag-search pa po. Ayan na. Okay, tignan natin kung sino yung nominee to. Kung ang APEC po kasi ano yan eh. Ang I believe ano to eh, sa kuryente. Matagal na rin pong nag-aano yan. Meron na pong mga party list yan in the past na naging congressmen and women. Ito na po. Ayan, okay. Number 24, party list, Sergio Dagook. Ay, nako. Tingnan natin. Wag po yung Facebook kasi. Ayan. Ayan, oh. Oh, Philippine Electric Cooperatives. Okay? So, ibig sabihin, ano po to? Sa electric nga to. Okay? Yan. Oh. Oh, so, ano pa yan? 1998 pa pala yan. Yung electric cooperatives na yan. Okay? Ayun, no? Tingnan nyo, nabawasan siya, no? Ito yung history nila. 1998, dalawang seats. No? 2004, tatlo. No? 2010, 2013, 2016, wala na. So, dapat nung 2019, no, wala na sila. Oh, 2022, meron tig-isa silang ano, no? Ayan. <clears throat> Ernesto Pablo, Sergio Dagook. Okay? Ayan. So, most likely, si yung nominees nila led by Sergio Dagook kasi dalawang beses, eh, no? Ayan. Okay?
Ayan. So most likely, ano po, ang nominee nila, uupo dyan kung manalo sila, ay si Sergio Dagook. Okay? Yan. Eh, hindi po naman natin kilala to si Sergio Dagook. Okay? Something like that. Sige. Susunod po natin ay ang BBM. Ano ko? Ano po bang BBM? Hindi natin alam ang BBM. Okay, BBM Party List Nominees. Ayan. Search po natin. Ganun po ha. Ayan. Oh. Bangon Bagong Minero. Ay, nako. Ang ganun talaga. Bago Party List Group. Oh. Tingnan natin to sa GMA. Kung sino yung mga nominees nila. Ha? Ayan. Ayan. Tingnan natin. BBM. Pero hindi. Bangon Bagong Minero. Ayan. Sino kaya to? Bagon Mangon. Ito. Hindi. Ito. Tingnan natin ha. List party groups running in 2025. Ano ba yun? Ba't kailangan pang mag-register? Pero syempre, since ano po, ginamit BBM, most likely ano po yan, no? Bangon Bagong Minero Party List. Okay? So, ibig sabihin, ano to ha? Dapat, ang ano nito ay panay minero. Okay, minero, no? Nagmamine. Pero, I don't think so. Pero, related to kay BBM siguro kasi inano eh, no? Ginamit yung BBM na salita, no? Na acronym. So, most likely, ano to, kasama to ni BBM. Okay? Sunod po yung OFW. Tingnan natin ang OFW. OFW Party List Nominees. Yan, tingnan natin. Ito, panay Facebook eh, no? Ayokong ano eh, no? Kabayan Party List, Concan. Okay, Kabayan Party List. Yan, tingnan natin ito. OFW. Iba ba yung AX OFW sa OFW? Baka magkaiba yun eh, no? Oh. Ayan. Tapos may murang kuryente pa, oh.
Salvacion Perez. So ang ano natin dito, isipin natin, tignan natin kung ano po sila, no? Yan, OFW, wala po tayong makita, no? Na ibig sabihin hindi ano yung APEC. Oh, so pwede nating iboto yung APEC. Okay? Pero tingnan po din natin ha, oh, kung karapat-dapat nga po sila, no? Yung ito United Senior Citizens. Tingnan natin guys, United Senior Citizens, United Senior Citizens Party List. Ayun, no? Oh, si Milagros. Ah, yung United Senior Citizens, ano, si Milagros. Tingnan natin. Senior Citizens. United Senior Citizens. Ayun. 2022 11 Senior Citizens 11 seat in 2022 party list election with Ordanes defending the seat. Magsaysay ran under the United Senior Party List and also won a seat under her party. Ah, okay. So, ibig sabihin si Milagros Magsaysay ay nag-ano siya, no? Nag-separate siya, senior citizens, no? Oh, si Jun Datol pala namatay. Okay, so ibig sabihin ano rin to, no? United Senior Citizens. Okay, so kasi marami pong ano eh. Hello everyone. Good morning, good morning. Good morning City Sadia. Maraming salamat. Thank you so much. Please keep on sharing. Okay, we are talking about politics here in the Philippines, specifically the party list system. Okay? Ayan ah. Ayan. So most likely si Milagros Magsaysay ang tatakbo niyan sa United Senior Citizens. Okay? Ayan. Thank you so much. Okay, next po natin ay yung Bicol Saro. Tingnan natin kung yung history ng Bicol Saro, ha? Okay, Bicol. Eh, kasi po malaki ang ano, no? Malaki ang Bicol, kaya maraming ano, yung Ako Bicol, Bicol Saro, ayan, to Bicol Saro. Ayan, political party based in Bicol region. It is currently an organization with party list representations in the House of Representatives. Tignan natin yung history. Ah, okay. Oy, parliamentary district elections, oh, lost 2 million. Oh, talaga? 1978. So, maano pala to, no? Party list elections 2022. Ayun, nakakuha sila 325,000. Isang seat lang, no? Yan, one. No? So, isa lang, no? Si Yamsuan lang, Bicol Saro. So, most likely, itong Bicol Saro ay makakaano rin, makakakuha kasi syempre meron silang constituents talaga. No? So, isa lang, isa lang. 1 out of 63. Okay? Okay, next natin ay yung 4K. 4K party list nominees. Yan, tingnan natin. Okay, Facebook.
Tingnan ko nga to. Ayan. Ano ba yung 4K? Search ko nga. 4K. Ayun o. Kababaihan, kabalikatan para sa kapakanan ng kaunlaran ng bayan. Okay? Yeah, eh, wala naman. Sino, ano, oo. Ayan o. Tingnan mo. 4 piece. Ah, ito yung ano natin. So, unang-una yung 4 piece. Okay? Ipanaw, sambayan. Ayan. So, 4K. Tingnan ko nga yung 4K. Ayan, kababaihan. Yung 4K, bandang gitna pa yung 4K, you know? Pero wala naman po tayo nakikitang ano, representative, no? Ay. Yan. Thank you so much, CT Sadia, no? Face to face, Fuchsia Flower. Like that. Thank you so much. Yan. Mabuhay, mabuhay ka. Okay? So, please keep on sharing. Thank you so much. Yan, ha? Okay, so, APEC, BBM, OFWC, Bicol Saro, 4K, 1 Munti. Ano itong 1 Munti na to? Tignan natin, ha? 1 Munti. O, tignan natin ang 1 Munti Party List. Ayan, ito. 1 Munti Party List files certificate May 12. Ito. One first nominee lawyer Rafi Garcia, Secretary J.J. Alcaraz, a former Vice Mayor of Muntinlupa, filed the CONCAN at the Commission on Elections Law Department site at the Manila Hotel. Ah, so ito, ibig sabihin, taga Muntinlupa ito, no? Eh, ano ba? Ah, paano mananalo yan kung Muntinlupa lang yan? Batang 1, ikaw ang number 1, 1 Munti. Ay, nako. 'Di ba? Paano mananalo yan? Kunwari, Muntinlupa lang pala yan. Oh. Okay? O, kukonti lang. Oh, here are 10 nominees, 1 Munti Party List Group. Rafael Lawyer, Rafael Garcia, Chavez, psychiatrist, mental health advocate, Alcaraz, businessman, Euro, Chua, Limjoco, Bartolo, okay, Paulo Trillo, Michelle Sison, no? Siguro, ito mga to ay taga Muntinlupa. Pero tingin ko, paano nga sila mananalo, no? Oo. 'Di ba? Paano sila mananalo? Okay?
Yan. Thank you so much, City Sadia. <clears throat> Okay, so ang next natin ay si Bicol 1T, Arangkada Filipino. Okay, i-search natin si Arangkada Filipino. Tingnan natin ha, Arangkada Filipino. Ayan, ito. Siguro ano to, transport section, no? Sector rather, Arangkada Philippines. Ayan. Sino ang party list nominees? Arangkada Filipino, ayan, party list. Ayan, ito pa, PACC. Former presidential. Ayan, tingnan natin. So, nagpro-provide sila. Yan, sino ba to? Manuelito Luna, no? Yung third nominee nila. Okay? Yan. First nominee was not disclosed. Its second nominee is Ustad Aisa Javier, self-described Islamic propagator and media practitioner. Meanwhile, Arte Party List is also eyeing a seat, no? Diba, Arte? Some say sup-sup. Okay, Lloyd Lee. Something like that. Okay. Sige. Siguro hanggang dito na lang muna. No? So we stop at Arangkada Pilipino. Medyo matagal pala to. Sige, tignan po natin ha. Basta ang ano po natin, iboto lang po natin ang mga taong karapat-dapat para sa atin. Okay? So, hanggang dito na lang po mga kaibigan ko. Thank you, thank you so much guys. God bless you all. Part 1 lang po to, part 1. Ha? Okay, bye-bye.